Ngayong araw guys, ay samahan nyo nga pala ako manguha dito ng mga talaba at pagkatapos mag-food trip na rin tayo dito sa gilid ng suba. Pero bago ang lahat, sisimulan muna natin sa magandang umaga. Kaya maaga pa lang guys, ay diretso na akong pumunta sa suba dito lang malapit sa lugar namin. Medyo malayo nga pala to sa bahay namin kaya mga ilang minuto din natin tong lakarin. Pero dahil nga ay sanay na kami ay madali na lang din to para sa amin. Kaya pagdating ko ay hinubad ko lang din tong pajama kasi medyo maputik dito para hindi naman mahirapan yung maglaba. Kaya pagkatapos ay diretso naman tayo manguha ng tuway kung tawagin dito sa lugar namin. Iwan ko ba guys kung anong Tagalog ng tuway. At nasa ilalim nga pala yun ng putik kinukuha kaya magkaiba lang sila ng itsura ng talaba. Kaya ipapakita ko na lang mamaya kung anong hitsura kapag meron na tayong makuha. At wala pa nga tayong nakuha kaya lipat lang tayo muna dito sa kabila. At dati pa nga namin tong ginagawa kaya sanay na rin kami sa mga ganitong bagay. Kaya minsan kung wala kaming ulam ay pumupunta lang kami dito sa suba at manguha kami ng mga tuway at mga talaba. At dito banda guys ay meron na nga pala tayong nakuha kaya ipapakita ko sa inyo kung anong hitsura. At dahil nga wala tayong masyadong nakita na tuway kaya lipat lang tayo dito sa may tubig kasi dito tayo mangunguha ng mga talaba. At sakto nga sa pagpunta ko dito kasi hindi masyadong malalim ang tubig kaya marami talaga tayong makukuha na mapufood trip natin ngayon. At dahan-dahan lang din tayong maglakad baka masugatan tayo, sobrang talim pa naman ng mga talaba. At ito na nga pala yung una nating nakuha guys, medyo maliit pero malaki din naman ang laman yan. Marami sanang talaba doon sa gilid yung dumidikit sa puno ng nipa kaso lang maliit ang laman kaya dito na lang tayo nanguha sa gitna ng tubig. At ang kagandahan dito ay pinupulot lang natin, mamili lang tayo kung anong gusto nating dalhin. At patuloy lang tayong nanguha dyan para marami tayong madala sa bahay at marami din tayong mafood trip mamaya. Dahil at anong oras na rin ay wala pa akong kain kasi nagkape lang ako kanina bago ako umalis sa aming bahay. At marami din palang nanguha dito guys para pang ulam din nila mamaya. At dahil nga wala na talagang masyadong ulan dito sa amin ay marami na talagang talaba ngayon. Dahil din kasi kapag palaging umuulan ay nauubos yung talaba lalo na kapag malakas yung baha. Nadadala kasi sila sa sobrang lakas ng agos ng tubig. Kaya pagkatapos ay naligo lang din tayo kasi ilang buwan din bago tayo nakabalik dito sa suba. At ito na rin pala yung last kong nakuha guys at pupunta na rin ako sa gilid kasi anong oras na para makakain na rin. Para pagkatapos natin kumain ay manguha ulit tayo para meron tayong madala mamaya. Kaya kung nakaabot kayo sa video na to guys, papalo naman ako ng page para sa gagawin pa natin ng mga simpleng content katulad ng content na to. Alam ko konti pa man tayo ngayon pero balang araw dadami din tayo. Wag lang talaga tayong mainip, ipagpatuloy lang kung ano yung nasimulan natin at wag lang talaga tayong mawala ng pag-asa. Kaya pagdating ko dito sa gilid ay diretso ko na rin to binuhos itong mga talaba. Dahil nga itatanggalin muna natin yung laman niya bago tayo kumain. At dito nga banda ay tinanggal na natin yung mga laman pero kailangan lang natin magdahan-dahan baka masugatan tayo sa kutsilyo or dito sa talaba. Dahil napakatamis naman talaga kapag masugatan ka ng talaba. No. Tingnan nyo guys oh. Oh, laki ng ano guys oh. Ah, grabe oh. Laki ng ano. Kasi ano, para mabusog. Oh. Yun. Muntik siya guys ah. Muntik siyang ma asukaran.
Kaya ito na nga pala guys yung kanin natin at yung mga talaba at meron din akong dalang kunting kangkong. Kaya tara at samahan niyo akong mag food trip.
Yan guys oh, first bite oh. Tingnan nyo guys, sobrang laki oh. Ah, grabe. Sarap. Tapos dito natin ilagay ang suka. Grabe anghang. Dito natin ilagay ang suka kasi wala tayong ibang lagayan. Pang ano sa sausawan ba. Grabe guys, sobrang anghang guys. Woo! Sulit. Tapos meron pa tayong ano, nilutong kangkong kagabi to. Ulam namin, sobra ba? Dinala ko lang. So, pangalawang malaki oh. Grabe guys, sulit guys, sobrang sarap. Ha? Ah. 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 Grabe. Sarap. Kain tayo guys. Sulit talaga pag ano, nasa probinsya. Basta diskarte lang talaga, sus. Grabe. Medyo ano nga pala to dito sa amin guys. Medyo malayo. Oh, hindi naman masyadong malayo. Daanan pa yung mga palayan ba. Mga ilang minuto palakad para makapunta dito. Pero yung dagat dito sa amin malayo. Pero ito konekta na to sa dagat. Grabe. Sarap talaga ng ano, talaba, lalo na pagparisan mo ng ano, maanghang na suka. Try nyo rin yung ganito guys, sobrang sarap. Grabe. Maliit nga pala itong iba guys. Ito. Maliit yung iba pero ano, yung laman nito solid. Kasi ewan ko bakit malaki yung ano ngayon. Basta minsan kasi yung ano, minsan kasi may mga araw na parang maliit yung ano ng talaba ba. Laman. Sulit oh. Grabe.